Nakita ko pala itong video na ito habang nagdi-delete ako ng mga videos ko sa gallery ko. Full na kasi ang memory kaya sabi ko i-delete ko na yung mga na-upload ko na. Kaya naalala ko yung kalagayan ko dati nung umuwi ako ng Pinas. Oo, para sa akin, stress talaga ako pag nasa Pilipinas dahil ang pera puro palabas, walang pumapasok. Yung naipon kong pera, halos nasimot ang laman ng bangko ko. Biruin mo yung naiuwi ko, ang laki ng naipon ko, saan napunta yun? Ganun kabilis naubos sa isang taon, 4 na buwan kong natengga sa Pilipinas. Kaya dumating yung araw na kailangan ko na kakong humanap ng pansamantalang trabaho habang nag-a-apply ako. Kaya heto, napasok ako sa factory ng mga chocolate sa Caloocan. Yung trabaho na pakyawan, 12 hours per day, tapos may Sabado pa, kaya Linggo lang ang pahinga. Tapos ang sasahurin mo sa isang buwan, 12,000, para sa sarili mo lang yun eh, kulang pa kumpara sa sinasahod mo sa ibang bansa. Kaya awang-awa talaga ako sa sarili ko, yung may pinatayo kang bahay, hindi mo naman matitirhan. Kaya ito, ngayon nakatira sa bed space. Tumagal naman ako sa trabaho ko ng 5 buwan at nag-resign dahil may schedule na ako ng interview. Yes, finally, babalik na ako ng Taiwan.